Yan, okay. Magandang araw mga kasolar, no? So marami nagtatanong sa amin kung paano kami nagsimula in the first place, no, sa pagsosolar. So ngayon, i-share namin sa inyo paano kami nakapagsimula, no, sa pag-journey natin sa solar PV industry, no, or solar energy industry. Ang ginawa lang namin, of course, no, so nung nag-semi-retired tayo noong 2017, that's 8 years ago, no? So, ang ginawa natin, eh, nag-retooling tayo or nag-upskilling pa tayo, no? So, nag-aaral tayo ng husto, tapos nag-sanay din para maging isang solarista, no? Kasi noon, wala pa akong masyadong alam-alam talaga sa hands-on, eh. Lalo na nung nasa sidelines lang ako nung time na yun. No? So, ang ginawa natin, nag-aaral tayo sa TESDA, no, noong 2017. So, nakapag-avail ako ng scholarship program. So, ginawa natin, nag-attend tayo, libre lahat, pati drug testing, lahat. Talagang sinagot ng government yan. So, salamat ng marami for that sa scholarship na yun. Malaking naging bagay para sa akin na nakapag-aral muli tayo, no? Kahit na nasa industriya na tayo for how many years, no? Pero hindi tayo tumigil sa pag-aaral, mga kasolar. So sa madaling salita, nag-avail tayo nung NC2 certification, tsaka yung training, no? Kasama na yun sa TESDA. So ito po yung mga naging experience ko noon. So nagpapasalamat ako sa TESDA noon nung nakapag-aaral ako ng time na yun. So malaking bagay sa akin na nakapag-boost lalo sa ating moral, no? Yung pag-join dyan sa TESDA, no? Marami akong natutunan noon, marami akong mga bagay na mga hindi naintindihan ngayon na nagagamit na natin, no? Nagagamit na natin siya sa pagpapalaganap na rin ng tamang edukasyon din sa mga kababayan natin. Yun, sabi ko nga nung nakaraang vlog, di ba? Sabi ko, dream big, start small. So, ang ginawa natin, ilista lang natin lahat ng mga materials, ng mga tools and equipment na ginagamit sa solar, no? So, ito na ilan to sa mga materyales na ginamit natin or sinimulan natin, no, yung advocacy natin eh, sa pamamagitan din ng pagbabasa, no, yung sa mga Facebook pages, sa mga FB posts, no, sa mga groups, sa mga sumasali tayo doon. So nalaman natin na ito yung mga gamit na kinakailangan para makapag-start ka bilang isang solarista. So siyempre tayo, eh, Naglaan ng budget para makapag bili paunti-unti, no? Di naman lahat to na bibili ko lahat to, no? Pero ibig ko sabihin, paunti-unti nabibili natin, paunti-unti hanggang sa makumpleto natin sila. So nung lumalago na at nadadagdagan na yung mga gamit natin, you know? So dito nagsimula na yung tinatawag nating humble beginnings, no? So siyempre, pag may mga nagpapahiram din ng mga gamit, no? So ginagamit din natin para makapagpaturo tayo dun sa mga estudyante. Kagaya nito, no, yung sa Bulacan State University, no, yung tinuruan natin yung mga grupo ng mga ECE students dyan na interesado mag-aral ng solar energy. So maganda yung feedback, no? So ibig ko sabihin, maraming umattend, maraming nagka-interesado na mag-aral ng solar energy. So tayo naman, naghanda tayo at sa kabutihang palad naman, meron tayong mga kaanak na nagpahiram ng place, no, para turuan natin yung mga estudyante doon sa Bulacan State University malapit, no? So ito po yung sa Malolos, Bulacan, nung sinimulan natin yung advocacy na yan, no. So may mga nagpahiram din ng inverters, no. May solar panel tayong nabili naman at nagamit natin during the hands-on training. So ito yung kauna-unahang hands-on training natin, mga ka-solar, na ginanap noong 2017 pa, September 2017, no? So ang tagal na, 8 years na in the making, no? So natutuwa ako na dito sa mga humble beginnings na to, eh, nagsimula yung journey natin hanggang sa umabot tayo ngayong taon na to. So malaking bagay po ito. Yun nga po, sabi natin kanina, naging advocacy na ito, no? So marami ang nakakuha ng mensahe natin. So sa pamamagitan ng social media na rin, no? Eh, napalaganap natin yung advocacy natin paunti-unti. So dumadami na din yung mga sumusuporta, no? So sa pamamagitan ng pagsuporta nila, tayo naman nakakapag-upgrade tayo ng mga gamit natin, nakakabili ng mga additional materials, ng mga tools at equipment related sa solar, no? So sa pamamagitan ng suporta ng mga yan, Na palaganap natin yung advocacy natin. So, sa awa naman ng Diyos, tumagal tayo ng 8 taon sa industriya na to. At marami pa tayong natututunan. So that's the best thing. Hindi natitigil yung pag-aaral natin doon sa mga natutunan natin itong mga nakaraan. No? So tuloy-tuloy pa rin yung pag-aaral natin at hindi natatapos yan. Tuloy-tuloy yan hanggang sa kahit na magretiro na tayo sa industriya. Eh, marami pa tayong matututunan at natutulungan ng mga kababayan natin. Yun. Kaya dahil din sa suporta na binigay ninyo, kami po ay nagpapasalamat, no, na nagawa natin itong mapalaganap, no, at marami tayong mga kababayan natin na mga na-reach out, no. Eh, natutuwa ako at natutuwa kami na marami kami natutulungan at na napapabilis natin yung adoption ng solar energy sa ating bansa. So, nagsimula lang yan sa maliit. Nagsimula lang yan sa maliit, pailaw-ilaw lang, paandar-andar ng electric fan, hanggang sa kaunti-unti lumalaki na yung size ng system na ini-install. No? So, hanggang sa marami kaming ano din, mga imbitasyon na natatanggap, no, na magturo, ganyan. So, pinapaunlakan naman natin sa abot ng mga kaya naman natin. Yon, kaya ito nga may mga kababayan, no, eh, kami umaapila, no, na tulungan nyo rin kami na mapalaganap natin yung advocacy, no. So sa pamamagitan po ng pagsunod sa amin, follow us on our official Facebook page, no. So ito rin po yung aming mga Facebook groups, no, na pwede ninyo salihan. So bumubuo kami ng community ng mga solarista na kung saan may mga like-minded people na willing mag-share din ng kanilang knowledge at mga experiences. No? So meron din tayong Facebook group na kung saan pwede tayong mag-buy and selling, no? So nagkakaroon din tayo ng mga income generating opportunities sa madaling salita. So kung gusto naman po ninyo na tulungan namin kayo at ma-reach out kami, pwede nyo naman din po kaming i-email dito sa email address na nakikita ninyo sa screen, no? So kung may gusto ko yung i-konsulta or gusto niyo puntahan namin kayo kung saan man kayo lugar, no? Eh, pag-usapan natin. So email nyo lang din kami or i-message nyo kami sa aming Facebook page, okay? Tapos yung feedback ninyo, importante yan sa amin at gusto namin malaman kung ano yung mensahe na gusto niyo parating sa amin. So fill upan nyo lang po yung form na nasa screen, no? So isi-share din po namin yan sa aming Facebook post at saka doon sa YouTube channel natin. So maraming salamat mga kasolar at hopefully kita-kita po tayo sa sunod na vlog natin. Salamat po.